Nakakasira naman ng mood yung ano mo.
Magic tricks nga eh.
Ito ulo, ito katawan, tapos tinayo ko, tapos may problema ka pa rin.
Ulitin ko. Ito ulo.
Oh.
Ito katawan.
Oh.
Itayo mo siya.
Tinayo ko lang nga. Ayan, oh. Oh, gusto mo pakabila pa, iikutin natin ganun. Oh.
Han, ka dito.
Ano yun?
Nagbibideo kasi ako.
Ano yung video mo?
May tricks lang kasi to.
Ha?
<laughs> May tricks.
Dami mo na nalalaman ngayon, ha?
Ah, bakit ba?
Tricks, tricks.
Ganito. Tricks to eh. Nakita ko lang to. Ito ulo. Ito katawan.
Oh.
Itayo mo siya.
Ito, ulo.
Oo.
Ito katawan.
Oo.
Itatayo ko.
Oo.
Ayan, no? Napakadali.
<laughs> Hindi! Ito.
Ito, ulo, katawan. Itinayo ko, di tumayo.
Hindi nga! Ito naman, ulitin ko. Ito ulo.
Oh, oh.
Ito katawan. Oh, itayo mo siya.
Ito ulo.
Oo.
Ito katawan.
Itayo mo siya.
Itayo ko siya.
Oo.
Di. Ayan, tumayo. Bobo, tumayo. Tumayo, oh, nakatayo.
Ulitin ko ah.
Ano tingin mo dyan? Nakatuwad?
<laughs> Ulitin ko. Ito ulo. Ito katawan.
Oh.
Itayo mo siya.
Ito ulo. Ito katawan. Itayo ko siya.
Oo, itayo mo siya. Binaligtad mo lang.
Ano bang gusto mong tayo? Eh, nakatayo na yan. Ah, ito kanina, nakahiga. Ito ulo, ito katawan, ito ginanto ko, tapos hindi pa rin.
Ulit.
Oh.
Ba't may ganun-ganun ka na lang?
Siyempre, ito, baka kailangan dahan-dahan. Ano bang ano mo sa buhay?
Oh. Ulitin ko ha. Bato. Kala ko matalino ka. Sabi mo matalino ka, top 1 ka. Di ba top 1 ka sa inyo?
Kabobohan kasi ang inaano mo, tinayo ko na, ano tawag dyan? Di ba tayo yan? Nakatayo yan, di ba? Oh, di ba nakatayo yan?
Ulitin ko ha. Ito ulo. Ito katawan. Itayo mo siya. <laughs> Itayo mo siya.
Kanina ko pa tinatayo. Tuntuwa ka. Ayan o, oh, tumayo na. Ano pang ano? Nakakasira naman ng mood yung ano mo.
Magic tricks nga eh.
Ito ulo, ito katawan, tapos tinayo ko, tapos may problema ka pa rin.
Oo. Ulitin ko. Ito ulo.
Oh.
Ito katawan.
Oh.
Itayo mo siya.
Tinayo ko lang nga. Ayan, oh. Oh, gusto mo pakabila pa, iikutin natin ganun. Oh, oh, tinayo.
Ano, sirit ka na.
May sirit pa. Hindi ba patayo yan? Ano pa sa tingin mo dyan? Baligtad? Eh, buti kung ginanto ko eh. Baligtad yun. Ito, ginanto.
Ano, sirit na ba? Sirit.
Nakakasira naman ng ano yan, ng mood.
Ano, sirit na ba?
Anong sirit? Ano yan?
Oh. Ito ulo.
Oh.
Ito katawan.
Oh.
Itayo mo siya. <laughs>
Hindi. Wala ka bang maisip na ano, na yung ano naman, yung makatotohanan na ano?
Ano? Ano ba sinabi ko? Ito ulo, ito katawan. Itayo mo siya. Oh, itayo mo siya. Oh. Nakatayo, di ba?
Hindi mo naman sinabi paano ko itatayo.
Itayo mo siya.
Tutulog na nga ako.
Ang bobo.
Bahala ka. Bahala ka dyan.
Ang bobo. Ang bobo ni Kilay.